Yo, what's up mga kaitlog moto? May food vlog na naman tayo. Ito na yung food vlog number three natin. Pupunta tayo ngayon sa sikat na sikat na Mix Mix Sablan. Sikat na sikat yon sa mga riders dito sa Baguio, La Trinidad, and sa part din yata ng La Union, maraming pumupunta doon sa Mix Mix Sablan. May kakaiba kasi silang ano doon eh, adobo. Alam niyo yung laman loob ng baboy? Yun yung adobo nila doon. Talagang purong mga laman loob ng baboy, kaya ang sarap-sarap. Yun yung pupunta natin doon ngayon. Then sa mga hindi kumakain ng pork dyan, meron din silang chicken doon sa bangus na prito. Sa kaya siyempre, tikman natin yung sabaw nilang kakaiba doon. Ewan ko kung ba't kakaiba. <laughs> Lasang bulalo siguro. <laughs> Tara! Mix Mix Sablan! Ito na tayo sa Naguilian ngayon. Ito yung konting stretch nila dito. Tapos may magandang tanawin na yan, no? Kita nyo. Oh. Nakakamiss yung lasa kasi talagang suki ako dun eh. Kahit anong motor ko, nadala ko dun. Tapos, yun nga. Kahit nakikiangkas lang, basta makapunta dun. Nakakamiss talaga kasi yung adobo nila dun eh. Yung adobong laman loob. Ay, nako. Dito muna tayo mga kaitlog mo. Antayin muna natin yung mga kasama natin. Whew. Tara, let's go to Sablan Mix Mix. Woohoo! Ayun na, puro kurbada. Tanan tanan. Sa ganda ng panahon, no? Hindi sobrang init, pagi. Sana hindi umulan. Para makarating tayo ng medyo maaga-aga doon. Yun nga mga kaitlog mo to. Tara na sa Sablan Mix Mix. Ang take off natin eh twelve forty dapat. Kaso halos magwa one thirty na. Hindi na natin naintay yung ibang kasama kasi talagang ano, alanganin yung oras. Baka ulanin na tayo. Kasi nag ano tayo, nag-book tayo sa mga kapwa natin rider, mga tropa, twelve, twelve forty take off. Eh kaso magwa one thirty na, wala pa. Nasagad na nila yung limitasyon na thirty minutes. Sunod na lang sila. <laughs> Kaya na nila yan. <laughs> Gagalit din sa akin si Missus May oras, may curfew. <laughs> Woohoo!
Lapit na tayo sa checkpoint mga kaitlog moto. Medyo na late na, lakat na. Late lunch na tawag dito. Kakaantay natin doon sa mga kasama natin. Pinaasa tayo. Pinaasa tayo. Hindi pumunta sa tamang take off. Pasensya na kayo mga tropa. Namuna kami kasi thirty minutes mahigit na kayo na late. <laughs> Next time maghahanyaw. Kala ko papaalam. Diretso pala. Pagi na rito, pagi. Oh, nakakamiss talaga yung mix-mix sa Sablan. Hindi lang yung pagkain yung nakakamiss eh, yung view dito saka yung kakainan. Oh. Yuhu. Pagi mga kaitlog mo to. Pagi lang. Oh, roadworks. Oh, basa. Uy, daming roadworks dito. Yan siguro yung da- dahilan sa bagyo. Yung mga nagdaang linggo. Daming basa. Oh, dami palang ano dito na landslide nung bumagyo. Bagyo't habagat. Yan yung dulot. Oh, ingat-ingat mga kaitlog mo to. Daming ano dito ngayon, buhangin. Ingat-ingat. Sobrang daming buhangin. Ginagawa kasi. Yung mga pupunta dito ngayon, yung mga taga Baguio o Trinidad dyan, ingat-ingat. Mabuhangin. Yahoo!
Grabe! Pagi! Saan yung pag? <laughs> Nandun na. Sana hindi ulan yun mga kaitlog moto, kundi lagot. Natin ma-enjoy yung magandang daan dito, asfalto. Hindi nating pag-iingat mga kaitlog moto pag pumapasok tayo ha. Yuhuu! Sana walang buhangin. Mabuhangin kasi minsan dito mga kaitlog moto, kaya ingat-ingat lang. Yuhuu! Oh, sakto. Oh, gugutom na ako. Ah, tikman nila yung mix-mix nila dyan. Sarap-sarap. Oh, malapit na yata tayo sa view deck mga kaitlog moto. Yung view deck nila dito. Ganda niya yung view deck dito eh. Lalim nito oh. Woohoo! Ayun na yung view deck oh. Sana mawala yung pag mamaya para makita natin yung South China Sea dyan. Pag nawala yung pag. Sana mawala. Yuhuu! Nakakamiss talaga tong daan dito sa Sablan. Ganda kasi daan dito, yun, asfalto. Pero mas maganda kung mainit para kapit na kapit sa gulong. Pero mga kaitlog moto, ingat-ingat tayo ha. Baka kasi may buhangin, lagi tayo dapat alerto pag ganyang mga bangkingan. Saka yung mga kasalubong, tingnan natin lagi.
Ay, lalim yan. Yuhu! Lalim oh. Kain ng konti. Yuhu! Lapit na tayo yata. Kumaluwag lang sana, sarap mag-beach eh. Malap pag nakarating ka sa Sablan, malapit ka na sa ano eh. Sa Bauang La Union, sa oh, San Fernando, para makapag-beach sana, no? Sarap sana eh. Woohoo! Ayun! Hop, yeah. Rough road. Hop, double lane. Mamaya tayo. Tayo na tayo. Huwag niyong papasukan yung mga ganyan kasi sobrang lalalim na kurbada. Safety lagi. Nakita niyo clear yung mga diretso lang dapat. Ayan, no? Dapat magantay tayo lagi. Para iwas ka pa. Mga, ayan, libre. Pasok.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in it.
Wow! May banking sila. Sana all. Sa konti. Yuhu! Oh, lapit na tayo. Mga one kilometer na lang. Woohoo!
Woohoo! Ang sarap. Nakakamiss! Reduce speed. Sundin niyo yung mga reduce speed na yan. Mahalaga yan. Kasi ibig sabihin, alam niyo na, crowded area. Uy, dito na tayo mga kaitlog moto. Woohoo! Gutom na gutom na ako. Tamang-tama. Woohoo! Yun, no? Ito tayo, Mix Mix Eatery. Wow! Parating din. Ha, sarap dito, panigurado mga kaitlog moto. Natay ko. <laughs> Ay, dito na tayo mga kaitlog moto. Sa wakas. Ayan, no? Sablan Mix Mix Eatery. Sarap dyan mga kaitlog moto. Diyan tayo. Dito, dito na yun, no? Harap ng ano, mga nagtitinda ng gulay saka fruits. Ah, ayun, no? Ito yung mix-mix nila dito mga kaitlog moto. Kulong-kulo yan. Sarap yan. Binabalik-balikan ng mga riders dito. Walang bangus ngayon. Timing. Bukas daw ang bangus. Timing. Hmm, kuha tayo sa usawan.
A few inches later.
Yo, what's up mga kaitlog moto? Ito na, nandito na tayo sa Sablan ngayon. Ito na yung pinagmamalaki nilang ano dito. Mix mix. Ano to? Laman loob ng baboy. Tapos ito yung fried chicken nila na marinate, kaya ganyan, parang adobo pero fried chicken yan. Hindi lang natin naabutan yung bangus nila. Wala ngayon. Tikman natin tong mix mix. Ito yung dinadayo dito eh. Kahit ako, suki ako dito. Ngayon, may iba-vlog natin to. Oh. Nakakamiss, parang alam na alam ko na yung lasa niya eh. Kaya ang sarap puntahan eh. Sige mo sili oh. Woo! Sili, tas mix mix. Sarap. Hmm, sarap talaga. Literal na ano eh. Yung adobo na napakalambot, yung talaga napakuluan sa soy ng matagal. Basta iba yung lasa niya. Talagang yun yung hinahanap-hanap dito, yung lasa nun. Tikman natin ulit, tas na. Kasi ito yung gustong-gusto ko dito, yung ano. Nasa yung bituka. Eh, ba't wala? <laughs> Hanapin natin yung bituka. Yung masarap dito yun, no? Hmm. Malaman yung laman.
Hmm. Sarap talaga. Para sa akin, parang kulang pa tong isang order na to sa sarap eh. Ito naman chicken nila. Hmm? Minarinate muna bago iprito. Nakalupit. Manuli natin yung ano nila. Binuro na sili na may suka. Ganyan yun eh. Sarap. Hmm. Sarap. Diba? Sarap ng chicken, malasang malasa. Dahil nga minarinate. Tapos, pinrito pa. Kakaibang fried chicken. Hmm. Sarap mga kaitlog mo.
May
Panalo.
may re-recommend mo ba to, kaitlog?
Hmm. Talagang kahit di ko rekomenda. Paboritong paborito to ng mga rider sa Baguio at Trinidad. O kaya dyan sa La Union. Sarap oh. May coke pa. Yung sabaw nila. Na talagang masarap. Yung iba, nangasar, lasang medyas daw. Pinakulong medyas. Pero ang sarap. Mga medyas. Hindi ko nga alam lasa nun eh. <laughs> Sarap. Promise. Ito yata yung broth nito. Ewan ko saan galing pero ang sarap. Sarap ng sabaw. Ah. Yun lang mga kaitlog mo to. Tara, kain na tayo. Woo.
Yun mga kaitlog mo to. Tatapos lang namin kumain. Medyo naparami yung rice. Iba talaga ang gutom ngayon. Nagutom, kakantay doon sa mga kasama namin na di na sumibot. <laughs> Bale, next time sama sila uli. May order daw, may order, di na nakasama. Naparami yung rice namin. Tagtatlo na kami ngayon na punong-puno na ano, platito ng rice. Ano, mga kaitlog mo to. Simot na simot na naman as usual. Kahit yung sili, nilantakan. Hmm? Sarap. Uy, sabaw oh. Katori yung naubos. Sarap, sarap dito. Recommended. Pero kahit hindi mo talaga i-recommend ito, alam na alam to ng mga rider sa Baguio, sa La Union at Trinidad. Mga malalapit dito. Alam na alam nila lahat yan. Kaya, try nyo dito kung hindi nyo pa alam, kung mapanood nyo itong vlog na to, the best na kainan to. Yun nga yung pagkain nila dito. May pritong bangus, ayan, fried chicken na minarinate muna bago iprito, saka yung special nila dito, yung mix-mix nga. <clears throat> Yung mix-mix na ano, na laman loob ng baboy. Hmm, sulit dito mga kaitlog mo to. Boss oh, may mga kasama pala tayo ngayon. Ayun oh. Food Panda Rider, si alias LeBron James. <laughs> Ito yung lagi kong katandem. The best yan, the best. Kapun tandem. Solid kaitlog yan. Ubus na ubos na naman mga kaitlog mo to. Best recommended tong kainan na to. Yung mga, lalo na yung mga mahilig mag-rides dyan.
Uh, mag-e-enjoy kayo dito.
The best dito mga kaitlog mo to. Pakita ko sa inyo uli yung lugar nila. Ayan o. Sablan Mix Mix.
Ginagawa mo.
Ito, Mix Mix Eatery. Best dito mga kaitlog mo to. Yun lang mga kaitlog mo to.
Yan oh. Pangmalakasan. Spearhead. Sniper King. At naliligaw na snipero.
Pero,
<laughs> Sniper click. <laughs>
yun nga mga kaitlog mo to. Pasyal na kayo dito sa Sablan Mix Mix.
Five minutes later.
Yan mga kaitlog moto, pauwi na tayo. Medyo inulan na mga kaitlog moto. May part na umuulan, may part na hindi.
Woohoo! Maganda sana yung view sa view deck. Daan muna sana tayo kaso pagi, wala ring makikita. Sayang yung makita sana yung South China Sea. Kaso wala kang makikita kasi nga pagi naman. Pagi, walang makikita sa view deck, sayang.
Yo mga kaitlog moto, dito tayo ngayon sa ano, view deck ng ano, yung paglagpas ng ano, pagpaakyat ka na, pag nilagpasan mo yung sablan. Dinaanan din natin to kanina nung ano, pababa tayo. Ayun pala, I love Banangan. Ah, dito nga yun. Hindi ko alam yung exact lugar dito eh. Sayang, walang view. Ano tayo makikita view? Di natin makikita yung South China Sea. Pagi mga kaitlog moto. Sobrang pagi. Wala, wala tayong makikita. Pagi. <laughs> Halas natin mga kaitlog moto. Medyo, ano? Hindi pala medyo. Sobrang pagi ngayon dito mga kaitlog moto. Wala tayo mak- Pag hindi pagi dito, makikita niyo yung South China Sea, yun sabi nila. Sayang. Ay, chamba. Di bale next time. Yun lang mga kaitlog moto, shinare ko lang.
Woo! Grabing uwi to, sobrang maulan. Maulan na, pagi pa. <laughs> Woohoo! Walang makita. Grabe oh. Pagi. Hala. Wala nang makita. <laughs> Kahit yung side mirror mo. Umiangkas ka pa. Ay, may nasa likod mo pa. Uy, lumakas. Grabe. Ulan, lumakas yung ulan. Hala, grabe ulan. Tapos, pag wala akong makita solid. Hala ka ta. Kapaan na lang kung may... <laughs> Ay, wala makita ko solid. Kung ano yung nilinaw ng papunta, yun yung walang makita ng pabalik. <laughs> Ganyan talaga. Pagi.
Lakas. Napakalakas naman ng ulan.
A few moments later.
Yun nga mga kaitlog moto, nakarating na po tayo sa sentro ng Baguio. At dito ko na din po tatapusin yung vlog natin. Food vlog number three natin sa maulan na maulan. Napagtatapos na naman po. Maraming salamat po sa panonood. And kung di pa kayo nakapag-subscribe, subscribe na po. And click the notification bell para lagi po kayo updated sa mga bagong video natin tungkol sa motovlog at mga food vlog at kung ano-ano pa. Maraming salamat po. Salamat, salamat, salamat ng marami. Yun lang po. Thank you.